Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Roxas Rotonda. Atin na namang binisita itong proyekto dito under sa Relay Contractor. Based sa nakikita natin dito sa drone shot is nasa 90% na sila. Kunti na lang na matapos na itong project nila dito sa Roxas Rotonda. Yang papuntang Roxas Avenue is another contractor na naman yan, under yan sa Highview. Yan ang kulang na lang dyan is yung box culvert. Malapit na din sila. Although may mga kabahayan pa dyan na hindi pa na-demolish dahil siguro lumaban sa mga kuwan nila dyan, sa mga kulang na hindi nakasundo sa presyo. Yan, ito yung in-update natin, itong dito sa Roxas Rotonda na lalo na malagyan na yan ng mga road sign. Maganda na talaga tingnan at pintura. Yan na lang talagang kulang nila dito at may bubusanan pa na konti dyan sa mini park. Yan, maganda na tingnan. Yan yung update natin dito sa Roxas Rotonda dito sa Davao Coastal Road.
Good morning mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo ngayon. Pupuntahan natin itong Roxas Rotonda mga kabarkads kung kumusta na ba ito. Tagal-tagal na din tayong hindi nakapagbisita dito sa proyektong ito. Dito sa may Roxas Rotonda. Yan, tapos na talaga yung kuwan dito mga kabarkads, oh. Yung relay na contractor. Tapos na sila. Ano, kitang-kita niya mga kabarkads. Yan na. Yan, hanggang dito lang yung relay mga kabarkads. Itong project na. Ito, papunta doon, isa high view na ito. Yan o, napakalapad mga kabarkads, oh. Yan o, natapos na doon. At saka dito, napakalapad talaga yung kalsada. Kung makukuha na yan dyan, makiklearing. Yan, napakalapad yung kalsada dito.
Ano, may mga road sign na mga kabarkads. Yan, ito na yung mga road sign na ginagawa nila dito mga kabarkads. Wala talaga. Ano na talaga itong purmang-purma na talaga. Ito na lang pintura dito sa area. Yan, yung rotonda niya. May mga ilaw na mga kabarkads. Oh. Kinabitan ng mga ilaw. Yan, ang ganda na. Kunti na lang talaga yung kwan sa relay dito mga kabarkads. Tapos nagtanim na sila ng mga kwan dito. May mga halaman na tinanim sa ito na yung mga halaman. Yan. Yan, purmang-purma na talaga. Yan, nagkukunik na sila dito mga kabarkads. Yan, itong relay, yan ang kunti na lang trabante dito. Nagkukunik na dito sa papunta doon. Ito na lang mga road sign na iba na kailangan pang kuan katulad nito. Ito, malagyan ito ng road sign. Yan, ready ready na itong Roxas Rotonda.
Yan, maganda na talaga mga kabarkads. Dito. Ito na lang mga marking nila dito, itong mga road sign. Pag malagyan ito, maganda na ito kasi mga kung meron ng mga warning na nakalagay dito. Ganda na talaga dito mga kabarkads. May kuan na sila, naglagay na sila ng mga halaman dito sa area. Yan, yung maintenance na lang dito kasi katulad dito may mga damo na. Yan, pero itong area talaga mga kabarkads, meron bang kaunti pala dito, bubuhusanan nila. Ito. Yung konti dito, tinatrabaho nila. Yan. Ito na lang yung simento na kulang nila dito. On the rest mga kabarkads, wala na, maganda na yung kuha nila dito. Yan. Wala na, konti na lang talaga. Ito na lang yung kulang nila, hindi na simento. On the rest, next is ito na yung pintura. Maganda na tingnan kung maapinturahan ito. Kaso lang ang mga pintura nito hindi magtatagal. Katulad doon sa Talomo, wala, naka-feed na. Hapit na mo na uman diri boss, no?
Ha?
Mga pila na mo kutob diri? Kana na lang, no?
Oo, kana o niya. Kanang naigi pader. Ito may pader dito klase.
Ay, kato.
Kung magpintura pa man niya ni.
Ah, kani no, pinturahan pa ni. Pero wala, gamay na lang. Pati kani pintura diri.
Di wala ni, wala ito. Aw kining sa
Kanang road sign niya, kanang sa kuan niya, kanang division niya, itong yung paving line.
Da, manuman na gyud mo dire. Gamay na lang mo dire.
Gamay na lang.
Ah.
Gamay na lang na dire.
Problema ano kay mosulod ang dagat dito, no?
Oo.
Dito ko gikan nag suan ang tubig dito. Pasal high tide.
Kama ko kanang ugma kuan na siya.
Dapat na ni pumping station dire oh.
Ma ako na pumping na.
Mao gani bomba dire.
Ma kuan na siya. Ma kuan na siya diha mabliha ma sira ma kuan na diha ma kuan na gina tanan.
Oo.
Mabulong kung tubig na. Kay naman kakakuan.
Tanan.
Di na maka kuan dito. Kay open naman tanan.
Kanina lagi mao gyud kanina lagi kulang ba dire no? Pagawas sa high view. Yan.
Dito sa may highway.
Oo. Yan mga kabarkads. Yan oh. Napakaganda na talaga. Ito yung rotunda niya. Yan. Ito na yung sa Roxas Rotonda mga kabarkads. Ano? Tapos na lang yan. Nasa mga kuha na sila dito eh, mga 90% yung trabaho nila dito. Konti na lang sabi ni Busing. Ito yun na lang ang simento na konti na maliit. Tapos itong pintura. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin sa Roxas Rotonda dito sa Davao Coastal Road. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, see you, bye-bye, God bless.